So ayan guys, tara tayo magligo challenge. Um, pagpasensyahan nyo na yung video ko ha. Bahala na po kayo mag-isip kung ano po itong video na to. Pasensya na po, kaya ako po inyong panoorin. Ligo challenge, Ma'am Alice, Ma'am Lotlo, tara tayo magligo challenge. Hinahamon tayo ni Ma'am Dalin, kaya tayo magligo challenge na. Tara, come on, let's go. Tara, come on, let's go. Tayo magligo challenge. Hinahamon kita ngayon, Ma'am Alice at Ma'am May. Come on, let's go. Magligo challenge na tayo. Come on guys, tara tayo maligo. Magligo challenge tayo. Ligo challenge. Guys, tara. Magligo challenge tayo ng aso. And guys, pangalawa naman.
Oo, huwag kang bababa. Diyan ka lang. Diyan ka lang, diyan ka lang. Hmm, malaglag, malaglag. Umayos ka dito. Baka pa ipapakain mo. Wait lang. Nami, malaglag ka. Dali mo. Payat-payat mo na. Hmm, malaglag, Nami. Si Nami naman. Ang dami mong ano, kuko.
Teka, malaglag ka. Hmm. Malaglag ka, ano man? Malaglag ka, sabi. Nice ka. Mm! Mo, huwag kang kakakawa.
Bakit? Hala, namamaga yung ano mo? Yung paa mo? Hala. Namamaga, oh. Ayan guys, dito naman tayo sa pang-apat na aso.
Mm, mm. Okay. Oh! Tawag.
Ayan guys, akala nyo kung sino yung maliligo, no? Ah, mga aso ko lang naman yung papaliguan ko. Ah, pero okay na rin po kasi yun dyan sa Ligo Challenge na sinasabi ni Ma'am Dali, napaliguan ko yung mga aso ko. So ayan guys, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po. Bye! Sana napasaya ko kayo sa budol ko. Bye!